Sa ating pinakapogi, masipag, the Boss Edward. Good morning, Boss Edward.
Segunda ya, may segunda. Good morning.
Kamusta po yung Valentine date natin kahapon?
Ah, okay lang.
Okay lang. Boss Edward, magkano yung siling Taiwan natin ngayon?
Eh, 50 ka ako eh. Ala pa tumatawad eh.
50, napakamura, wala pang tumatawad, oh.
150.
Oh. Eh, yung ano natin, okra?
35. Ayun, di pa rin nakukuha.
Di pa rin nakukuha. Ano mais to, dilaw?
Oo, may sa dilaw.
Magkano po yan?
20.
20, 22. Eh, yung ano po natin, palikpik natin, ano?
35.
35. Sa kamatis po.
35 din.
Yan. Ayan po ang ating Boss Edward. Ang kanyang pwesto lang po. Pagpasok na pagpasok lang po ng entrance. Bandang kaliwa, pangalawang pwesto. Ayan, ito na po. Mamaya po, punong-puno ng gulay ito. Yan. Salamat, boss. Belated happy birthday, Valentine's ulit. Okay.
Kaya ilan ba ito medium niya sa kanya itong apat?
Dito tayo sa tabi ni si Edward kay Madam Cha. Alamin natin dito kay Ma'am Cha yung presyo ng kanyang patolang palikpik at patolang kinis. Good morning, Ma'am Cha. Ma'am Cha, magkano na po ngayon yung ano natin, patolang palikpik?
40 po.
40. Sa patolang kinis po?
Finish, 30.
30. Anong talong po to?
Mucho po.
Magkano po si Mucho?
Mucho po. Ay, yung ganyan po, 25.
25. Eh, yung ano po natin, ano po yung upo nyo? Balag, gapang.
Gapang.
Magkano po yung gapang?
At 120 po. 12 po yung malaki.
120. Ah, okay. Yung siling panigang po?
25 po.
25, yan. Maraming salamat po, Madam Cha.
Opo, thank you.
Laging parang fresh na fresh. Makunan ko to ng umaga, tanghali, talagang fresh na fresh.
Kasi po, nakatapat ako sa electric fan.
Oh, hindi kasi siya umaalis doon sa kanyang pwesto, sa kanyang trono.
Opo. Sa aking trono.
Maraming salamat.
Thank you.
Okay. Yan na, magkatabi lang po sila ni Boss Edward.
Ano yan?
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa lahat ng mga kaibigan natin magsasaka dyan, and of course sa ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay February 15, araw po ng Huwebes at isang mainit na araw na naman po ng gagawin natin pag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga kalakal na gulay ngayong araw pong ito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood tayo o bago tayo manood, subscribe muna po tayo para po naka-update po tayo sa susunod nating video sa ating mga presyo. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ako mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po, alamin po natin yung mga asking price ngayon ng mga sariwang gulay dito ulit kay Ate Abel. Inuuna ko na po kasi si Ate Abel kasi po mga sari-saring gulay yung andito dito sa kanya. Saka magaganda po yung gulay niya. Saka mura lang po kasi <laughs> magaling magtinde. Okay, good morning Ate Abel.
Good morning po.
Ate Abel, magkano na ngayon yung Taiwan natin?
Taiwan po, 550 po hinihingi ko.
Oh, 550 ang kanyang hinihingi.
Kaya lang, ala pa.
Wala pa.
16 piraso lang anak yan.
Ano, siling Taiwan talagang bumaba. Eh yung sigarilyas natin.
Ayun po, siga, may brand naman na kami, 40 kilo.
Oh, 40 pesos lang po per kilo. Wala na yung mga sandaan, 80, 70, ano. Ito ang ano natin, patolang kinis.
Ayan po, 25 po asking natin. Ayan.
25. Anong sitaw yan?
Bulacan White po.
Bulacan White. Magkano yung Bulacan White ngayon?
90 po asking.
90 ang asking. Eh yung okra natin? Okra.
Okay po, ayan po, 45 ang asking ko. Eh, kaya lang, eh, ala pang bayan.
45 asking. Oh, wala pa rin. Ano yung upo natin? Balag ba o gapang?
Gapang pong matandang puno na.
Oh, gapang na matandang puno, magkano po?
12 po ang asking ko.
12. Meron ka rin siling panigang. Ano ba ang ano natin lagay ng siling panigang?
Ayun po, yung sinipanigang.
Tumaas ba, bumaba?
Eh, ano po, 30 ang benta ko.
Eh, mababa pa rin. Kasi dati nasa 40 plus eh.
Pero yung magaganda siguro po, baka ma-32.
O, ganun, 30, yan. Muli po, maraming salamat Ate Abel. Yan. Sana po, Naintindihan natin yung mga presyo ngayon. Asking lang po yung tinatanong natin na.
Asking po yun kasi medyo mahihina po sitaw. Yung maganda po, 100.
Oh. Pero mura pa rin, ano? Mura pa rin.
Opo, mababa pa. Pero nanggaling po kasi tayo sa 80, 70, 60.
Mababa ang sitaw ngayon. Oh, 80, 70, yan. Oh.
Kaya po ano.
Okay, salamat Ate Abel.
Salamat po. Thank you.
Yan, katulad ng sinabi natin, asking price lang yun.
May pitas daw ba siya?
Ibig sabihin, maaari pa natin ibaba o tawaran pag tayo bumili sa ating mga kaibigan sa Kadora dito sa Baksakan.
Yung pong magandang upo, mahal.
Sa nagtatanong po ng ating kamatis ang presyo kahapon, pasensya na po. Talagang nalimutan ko, yan, inaamin ko naman, nalimutan ko ang presyo ng ating kamatis. Dahil nagmamadali po tayo kahapon, yan, kagaganda.
Sa napakapoging katulad mong vlogger.
Ayan. Mga pogi natin mong nagtag-ayos dito. Ito kay Ate Sally.
Ay, yung pinakamaganda na pipino na dumarating sa araw-araw.
Ayan, gaganda ng pipino. Araw-araw, ang dami. Yan, itong pipinong maganda ni Ate Sally. Oh.
Saka isang magkano ba ito segunda na to?
Ang kanyang turing, 30.
Segunda ba yan?
300 per bundle. Kagaganda ng kanyang pipino. Kabababa pa lang, nakukuha na kaagad. Nabibili na kaagad. Ito kamatis. Nagtatanong po ng kamatis ha. Ito po. Ate Sally, marami pa rin tayong kamatis. Magkano ngayon kamatis natin? Yung good na good na malaki.
Yung good po, ganun ang turing. Pero, ayaw pa
Oh, yan. Bumaba naman. Ha? Ayan, sa nagtatanong ng kamatis, bumaba. Malalaki yun, ano?
malalaki po yun.
Saan galing yung kamatis mo?
Ano ho yan, Gabaldon, saka Marcos, saka Bongabong.
Gabaldon. Oh, kamatis ng Gabaldon, Marcos at Bongabong malalaki. 40 po yung asking price. Ayun po, sir, ha. Pasensya na po, di ko talaga naitanong kahapon. Eh, yung anong talong, Ate Sally?
Ay, mo, ano po yan, propel, ay, mucho-mucho po yan.
Mucho. Magkano yung mucho natin ngayon?
Eh, pagka po ganyang klase, 20, tapos nagki-15 pa, baga bandang hapon.
20. Oh, 20. Bandang hapon, bumababa na, no?
Bumababa pa po.
Itong bilog mong talong.
Ay, 12, 10,
12, 10, yan. Eh, kagaganda ng pipino ni Ate Sally, oh.
15, pagka hindi. Ha? 10.
Gaganda. Salamat, Ate Sally.
Ah, thank you din.
Ito po sa good na good naman na kalamansi. Kahapon alam ko na tanong ko ito eh. Yan. Tanong natin po para alam din po ng nagtatanong kahapon. Magkano yung kalamansi natin? Asking price.
1.5 ang
O, 1.5. Yan. Katulad pa rin ng kahapon, 1.5. Kagaganda ng kamatis ni Madam. Oh.
Ere, ere, ayun ang amin. Tapat na. Kay Vivian.
Sir, napakadami natin siling panigang. Magkano ba yung siling panigang natin ngayon?
20 po, 20.
Ay, kamura naman. Saan ba galing siling panigang mo?
Sa Rizal.
Rizal. Kagaganda, no?
Rizal, Nueva Ecija.
Eh, yung ano natin, yung local natin, sibuyas na puti na yan.
30.
30. Mura pa rin. 30. Eh, yung pula?
Wala. Asking 40.
40. Anong talong to?
Eh, kung ano rin, yung mucho.
Mucho. Magkano ang good na good na mucho ngayon?
Eh, asking lang rin eh, 25.
25. Mura din. Ito nga natin, itong bonito nating ampalaya. Kaya kay Tita. Tita, magkano yung bonito mo ampalaya?
50 po.
50. Sa Sophia natin?
Sophia, 300.
300. Salamat. Marami pa rin pong kamatis dito sa ating baksakan. Kaya lang nagmura na nga. Ayan, kahapon din, di ko na na-update yung mani. Kasi itong tindero natin ng mani dito, busy sa date niya kahapon, napakaraming date. Medyo dalawa, tatlo yata na date dito kahapon, nagmamadali din to eh. Ayan na, nagbababa po ngayon siya ng sampalok. Alamin po natin magkano ang kanyang mani ngayon. Ayan, si Boss Ed po. Ayan po, ang dami niyang sampalok na dumarating. Boss, ang galing yung sampalok na yan, ang dami.
Yan, ano to, Pangasinan, Bolinao.
Pangasinan, buli. Ito eh, swerte, magiging jowa talaga dito. Wala pang jowa to eh, nanliligaw-ligaw pa lang to eh. Napakasipag. Magkano ba ngayong asking price niyan?
Ito, asking natin 20.
O, 20, napakamura pa. Sulit ang magiging girlfriend nito. Sir Ed, yung ano natin, yung money.
Money natin, 75 na lang per kilo niyan.
75. Itong ganito manggang hinog.
Ay, maganginok, per kaing natin ito hanggang 1.6.
Magkano?
1.6. Isang kaing.
1.6 pag per kilo.
Sa per kilo, wala tayong per kilo nito eh. Kaingan lang yan.
1.6. Ilang timbang yun?
Tibang niya, 19.
19. Eh, yung manggang nilaw.
Yung berat natin, 150 pa rin.
150. Itong ganito mangga.
Yung ganyan, ang bandila niyan, 600.
600. Yan. Kapon, kamusta naman yung date natin?
Ay, date natin kahapon, okay naman.
Okay naman.
Okay naman.
Buti hindi ka nalito-lito kung saan mo i-date yung tatlo na yon.
Nakaraos.
Tatlo eh. Buti napagkasya mo sa oras mo.
Napagsabi ah.
Napagkasya sa oras, ano? Ayan, ganyan.
Napagkasya sa oras.
Okay naman eh, dahil girlfriend pa lang naman at saka masipag to eh. Talagang responsable.
Kailangan, hanggat bata eh.
Oh, hanggang bata daw.
Bata eh, kailangan eh. Trabaho.
Oh, sige, salamat Sir Ed.
Shout out sa ating mga viewers nga pala dyan.
Yan, ganun sana.
Follow and like.
Yun.
Subscribe. Yeah.
Dito kay Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes.
Morning po.
Kamusta yung Valentine Day kahapon? Okay lang.
Okay naman po.
Sarado sila dun sa kabila kanina, no?
Birthday ko nga.
Ah, birthday mo ba? Yan, kaya pala. Kaya sarado. Ah, belated. Magkano na po yung ganyan natin yung sibuyas na local na puti? 300. Yung pula po,
430,
430. Sa super white na bawang natin, magkano na? 750. Sa kanso po.
660, at saka 630.
Yan, kanso yun na. Ito, 25 grams na sako ng munggo. Yung labo po, magkano?
1750. Eh, yung kintab po?
1.6.
16. Yan. Maraming salamat ulit, Madam Agnes. Siyempre, pag gulay bagyo pag-usapan, sa entrance, andito po si Madam Gladys. Sa exit naman, ando doon po si Mayang Corpus at sila Boss J, ando doon. Dito muna tayo kay Gladys. Alamin natin yun. Napakadami ng kanyang sariwang gulay bagyo. Good morning, Ma'am Glad. Maganda yung araw na ano, para fresh.
Wala nga Valentine's eh.
Fresh na fresh eh. Bakit nasa si Boss?
Wala, wala.
Bakit naman wala? Hindi, imposible naman yun. Hindi ako naniniwala. Andiyan dyan eh. Imposible wala yun. Wala.
Wala nga, hindi nga uso sa kanya yon.
Ganon, araw-araw Valentine.
Araw-araw wala kang bigay.
Nako. Ma'am Glad, magkano yung repolyo po ngayon?
200 po.
200. Sa sayote natin.
200.
200. Sa ano po natin? Carrots.
Carrot, 700.
Sa patatas po.
900.
900. Sa pechay bagyo. 250. Sa ano po natin? Labanos. 600. Dito po sa cauliflower.
Oli,
60. Sa lemon po. Sa labanos po. 60. Sa marble po natin patatas.
Marble, 700.
Yan. Eh yung broccoli po natin magkano? Sa sitsaro. Ayun. Sa ano po natin, green ice po.
Green ice, 120.
Yung lettuce na bilog po.
Sandaan.
Tandaan. Sa celery at leeks po natin.
Celery, 100, leeks, 120.
Eh yung beans po natin. Yan. Maraming salamat po. Tiyak, papakabusog si Sir Jano. Tiyak, babawi mamaya yan. Yan. Marami pong nagtatanong sa akin, araw-araw halos, kung anong oras dumadating yung mga sariwang gulay natin dito. Simula po ng alas 9, alas 10, alas 11, nagdadatingan po yung mga sariwang gulay natin dito sa bagsakan. Yan po ha. Yan po, hindi ko pasensya na po kayo, hindi ko masagot sa mga PM niyo sa akin. Kaya dito sa video ko na lang sinasagot, sana mapanood niyo po. Pati po yung mga karaniwan o halos lahat natatanong po natin mga presyo, pinipm po sa akin kung magkano ang presyo. Nabibideo ko naman po, sana panoodin niyo na lang po yung video para maka-update po tayo. Kaya po natin ginawa itong video para ma-update po tayo sa ating mga presyo ng gulay. Pasensya na po ulit sa mga nag-PM sa akin kung hindi ko nasasagot. Dahil po busy-busy po tayo, marami po tayong ginagawa. Lalo na po pag uwi natin ng bahay, napakarami. Sige po, simulan na po natin mag-update.
Ito, libreng-libre si Machete. Good morning, Machete. Machete, magkano na po ngayon paano natin, pipinong bakla?
25.
25. Yung, ano natin, yung bonitong ampalaya?
60.
60? Talong.
Talong 20.
Anong talong to?
8.
Mocho. Eh, sitaw natin mahaba.
Yan po, 100.
100. Yan. May sigarilyas ka pala. Magkano sigarilyas mo?
Sigarilyas po, 30.
Eh, 30. Napakamura, no? Yan, si Machete po.
Ito.
Napakarami din pong date nito kahapon naganap. Ayan. Salamat, Machete. Ayan po, napakaraming talong na dumadating. Kaya medyo mura-mura pa yung ating talong dito sa ating baksakan. Yung kalamansi naman marami din. Kaya lang 1.5. Isang buriki po yung 1.5. Good morning, Sir John.
Morning, Mr. Palengke.
Dumadating na naman yung mga pechay natin. Galing ng Peñaranda na naman.
Piñaranda.
Magkano yung pechay natin ngayon?
Na-asking price ko po ng 20 pero sa 150 lang po siya na kukuha.
Pero mura pa rin yung 20 na yon. Oo. Mura pa rin yung 20 na yon talaga.
Mura pa rin, dapat nga sana mga 30.
Oh. Pero 15 pa lang din nakukuha. Eh, yung mustasa natin.
Ang mustasa po, 2 by 20.
Parating pa lang ba?
Opo.
Yan, parating. Mamaya-maya po, andito na rin mustasa niya. Salamat, Sir Junjun.
Salamat din.
Maraming okra. Basta ang galing okra mo, ang dami, ang gaganda.
Aliaga po.
Magkano ngayon yung okra natin?
Eh, wala pa po. Mga alanganin po yung okra ko na to eh.
Ano pa yung mga turing nyo? Turing pa lang.
Ito, 30 sa partida na to.
30. Mamaya-maya, meron na yan.
Yung patola. Mga quality.
O yan, mga quality. Yan, 30 ang turing. Ano magkano yung bonito natin ngayon? Asking lang.
Asking po, 45 po.
45. Yan. Dito po yan kay Madam Lorna. Ito sa kaibigan ko si ano, Heli. Ang dami niyang kamatis. Kaibigan, ang dami mong kamatis ngayon ah. Saan galing to?
Ha?
Saan galing kamatis mo?
Quezon.
Quezon. Magkano ngayon asking price? Kagaganda.
3835.
Oh, 38, 35. Bumaba talaga yung kamatis ngayon. Nasa 35, 38 nga. Ayan, oh. Ang dami oh. Ito nga mo, Sophia mo, magkano?
32.
32. Oh. Ito yung kaibigan nating
Sumbalera.
Sumbalera, yon. Kaya ang katawan nito sexy, sexy. At malakas, ayun, di ba?
Araw-araw ba kayo nagsusumpa?
Rice a week.
Oh, thrice a week, yan. Ibang mga kasama niya dito, yung mga sakadora din. Okay, salamat. Yan po, kay Peli po yan. Eh, kay best friend, no? Ang dami niyang kamote, oh. Best friend, anong kamote ba to? Ito yata yung dilaw, eh.
Ano pre?
Dilaw ba to?
Ay, puti po yan.
Puti, magkano yung puti?
12 po yan at saka 22.
22. Ito.
Ito naman, 28.
Ano to, Taiwan sino?
Taiwan.
Ayan. Ang papaya natin, best friend.
Ay, isang daan na po yan.
Tandaan lang daw.
Malaki ito.
Murang-mura.
Tingnan mo halongkatin mo. Libre halongkat. Maliit yan.
Meron din siyang ano, meron din siyang luya. Ayun ang dami niyang luya.
Kuha na.
Best friend yung luya.
Eh, luya po, 50 po.
50. Yung kalabasa natin.
Binigay ko lang ng 14 kalabasa.
Lalong bumabaksak yung presyo ng kalabasa mo, ano?
Eh, ang dami.
Oo nga eh.
Hindi ako magalaw-galaw.
Wala, lalo yata bumaba. Baka bumalik ulit sa 10 ah.
Eh, nagkakaroon siya ng ano, yung
Oh. Kailangan maano na siya na ma-dispatch na.
binenta ko na.
Oh. Eh, yung puso mo mapagmahal.
Ay, so, tikwan, 13.
Ay, bumaba din. Dati 15, ngayon 13.
Tuma.
Nag-18 pa nga, bumaba na.
Yung kamatis nga, 35 na yun.
Oo nga, bumaba yun. Kahit naman, ayun na, kaya sabi sa'yo, kamatis, bumaksak ang presyo.
Manay, ano ba yan?
Baksak ang presyo. Pero magaganda pa rin yung kamatis, ano?
Ang gaganda. Wala ka na maipitas, lalaki.
Oh. Okay.
Itaw.
Kay best friend, may kamatis. Doon kay Tintin, napakadaming kamatis. Ito kay Lenlen, napakadami rin kamatis. Boss Louie, ano bang kamote ito malalaki?
Taiwan Sea po.
Magkano yung malalaki?
27 po.
27, yung maliit natin.
Maliliit po natin, 20, 15.
20, yun. Yung medium, 15, 15. Small 15, 20 yung medium. Salamat. Dito kay Jan Jan, oh, puro talong. Shout out daw. Jan, magkano yung talong natin? Ano ba talong to?
8 pa po. 20-20 lang.
Oh, mucho daw, 20-20 lang. Eh, yung ano natin, ito bonito.
Bonito po, 60 na lang po. 60-60 na lang.
60. Ito murado.
Yan po. O, 15 na lang po, 15-15.
15. Napakamura ng mga talong ngayon. Eh, yung Sophia.
Sophia po, 30-30 lang po yun.
30. Ano yung upo mo? Balag ba yon?
Gapang lang po yun, 15-15.
15. Mura mga gulay ngayon. Ang mura ngayon, talong, kamatis. Yan, nagbumura na. Salamat, Sir John. Ay, may sultan. Dami. Madam, magkano yung sultan natin ngayon? Ang dami. Oh.
75.
75. Itong ganitong Taiwan.
50 po, bumaba na Taiwan.
Ah, napakababa ng Taiwan. No? Ah, salamat. Mababa ngayon yung Taiwan natin talaga. Baksak pati yung kamatis. Yung kamatis, mababa din.
Bumaba na rin po, 38.
Ayun, 38. Yan.
Bumaba ang kamatis.
Dami ng kulay na bumaba.
Oh, marami. Saan ba galing kamatis niyo? Bongabong. Okay. Salamat. Sere, magandang patolang palikpik ko. Kasi magkano yung patolang palikpik mo?
Boss, 40, 42.
40, 50. Eh, papaya?
Kaya po, 12, 11.
12, 11. Oh. Sampalok mo, magkano ngayon?
20 po ngayon.
20. At yung saluyot,
Nakuha na po yung mga saluyot po, 20 din ang isang tali.
wala yata tayong talbos ng sili.
Wala po. Ay, wala din pala kayo.
Wala. Wala na. Okay. Salamat. Dito kay Ate Bunso yung sitaw. Ganito. Bulacan White. Bulacan White ano? Ate Bunso, ano ba to? Ate Bunso, ano itong ang sitaw? Bulacan White ba to? Magkano nga yung asking price?
Kuya, dati hanap ang tawad. Ang ano 90.
90. Bumaba din.
Oo, eh, tinatawaran pa.
Oh.
Eh,
Oh. 90. Pero maganda siya, oh.
nagbibigay ako ng 80.
80. Oh. Okay. Pero napakamura niya. Salamat! Ayan, pecha. Ayan, dami. Kay Ate Mirna. Okay, Ate Mirna nga, pecha. Pero miracle ata to. Miracle ba to? Miracle?
Opo.
Magkano yung miracle natin ngayon?
20 lang po.
20 ang miracle. Napakamura. Yan, may bayabas tayo. Magkano na ang bayabas, madam? Ha? Oh, napakamura din ang bayabas. Siya lang po kasi yung may tindang bayabas dito. Ayan lang po yung entrance, oh, pang 10 pwesto. Salamat. Dito kay Mylene. Mylene, anong kamote ulit ito?
Puti po.
Puti, magkano yung ganyan?
150.
150 ito, Taiwan.
Sa Taiwan Sea, 180.
180, ano ito, medium, ano?
Medyo, medyo.
Eh, yung ano, big.
Big, 250.
250. Sa maliit.
130.
Yung Indian mango mo ngayon.
180.
May kamote din siyang ubi, oh. Magkano yung ubi?
Ubi, 280.
280 sa Sampaloc.
Sampalok, 200.
200, yan. Medyo gumaganda talaga si Mylene araw-araw. Blooming siya, blooming. Dito kay Madam Ella, merong ano, sibuyas na lasuna. Madam, magkano yung lasuna natin?
17 po.
Madam, di na mag-iingay. Basta nakita ko yung post mo sa Facebook. Talagang bilib na ako.
Nakita niyo ba yung artista kahapon?
Oh, eh, hindi nga ako, kaya sa pagkamangha ko nga, hindi na ako nag-comment, hindi na nag-ano.
Dapat po nag-comment kayo.
Oh, na, hindi, napawal na lang yata ako nun eh. Talagang, ang laki ng pagbabago. Ang laki ng ano eh. Muntik na hindi ko makilala.
No?
Oh.
Hindi lang niyo makakala.
Oh. Ito ang katunayan, kung hindi nyo nakita sa Facebook, papakita ko, para nasa Facebook na rin kayo. Pag nakita nyo yung ngiti, ngiti nga lang Ella. Ayan, oh. Ayan.
Kuya Dante talaga.
Oh, yeah.
Tutukan mo si Ella.
<laughs> Hindi, saka maganda yung ano niya kahapon eh, yung suot niya.
Titingin ka, Ella, sa camera.
Okay. Kaya nga.
Ayoko ito eh, nakakaya na.
<laughs> Salamat, Ma'am Ella.
Sige, thank you po.
Basta pan mo ako sa Facebook mo. Okay, ano, sinibuyas. Madam, magkano sinibuyas natin ngayon? 1-1. Eh, yung dilaw natin luya, yun. Oh. 40. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinakalatest asking price update po sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora. Sa Kadoro dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel at ganun din po. I-subscribe din po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para araw-araw po tayo nakapag-update ng mga presyo o wholesale by bundle dito sa ating baksakan. Ingat po kayo pag nangangalakal dito sa ating baksakan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.